Trick or treat, trick or treat.
Ang mga ganap ng Homans family na sina Baby Bean at ang kanyang Daddy Gregg at Mami Angelica Panganiban, narito ating panoorin.
Magpa-file ng divorce.
Napakabait at napakasipag itong si Gregg, ang asawa ni Angelica, habang nagpapaypay ng barbecue, karga-karga pa din si Baby Bean.
White cooler. There's also some Bye bye.
Bye bye.
Bye bye. You wanna try? White cooler.
Good girl.
There's also some.
Naaaliw naman si Baby Bean na naglalaro sa bakuran ng kanyang laruan na baril-barilan.
You can fit.
Tinuruan naman si Baby Bean ng salitang labubu ng kanyang Mami Angelica, pero hindi pa ito mabigkas. Ang madali sa kanyang bigkasin ay ang lababo.
No.
Labubu.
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 Nag-unboxing naman ang mag-inang Angelica at Baby Bean ng Labubu doll.
Labubu.
Okay, open.
Did
What?
Excited naman at tuwang-tuwa si Baby Bean habang nagbubukas ng Labubu doll.
Go, go. Yeah.
Ganda!
Gustong-gusto ni Baby Bean palaging manunood, kaya nung hindi pinagbigyan, umiyak ito.
Let's eat first. We gotta eat. We gotta eat. Hey.
Napaka-smart na bata na itong si Baby Bean, nagsasarili ng uminom ng juice na nakabote.
Yum, yum.
Yum, yum.
At busy naman ang mag-ama sa pag-unboxing ng kanilang bagong Android big screen. Naitayo na ang kanilang bagong big screen. Napakaganda nga naman. Siguradong tuwang-tuwa itong si Baby Bean.
Ang Homans family hinahangaan ng netizens dahil simple lang na pamilya, hindi maarte at mabait.
Can I watch on the big screen? If you're not gonna watch. Can I watch there?
No.
No, okay.